Sa makabagong panahon ngayon, naniniwala ka pa ba sa kulam? Isang matinding kasalanan ito at isang matinding galit ang dahilan kung ilalagay mo ang mga larawan ng taong bibiktimahin mo sa loob ng bungong ito. Papaano kung ang iyong mga larawan ay ipinasok sa loob ng isang bungo?
Our FB page and o ng karayo. Para po
Si Master Gala, mag-isang gumagala sa mga sementeryo.
Tignan nyo to guys, oh. Parang nakita ko rito yung babae. Eh, hindi ba ito yan? Comment below. Ito eh. Ha? Oh guys, ayun. I-gano mo ng konti. Ayan. Kapit ka dito, Pepe.
Paano ka?
May laman!
Hala.
Oh my gosh. Ano may laman? Tara, tara. Ano naman kaya yun? Ayan po, kung sino po ikaw, mag-comment below po kayo. Maliit na bagay, makatulong po sa inyo.
Ulitin mo yung dalawa.
Ha?
Ulitin mo pa yung dalawa.
Ito.
Oo. Oo.
At ito. Dito sa picture na ito, sa isa yung laman nito. So ito, ang bungo na ito, ay pinaglagyan ng mga kinulam, or pwede natin sabihin kinulam. Hindi ko masasabi kung kulam talaga. Dito po sa sementeryo. Kulam sa bungo. Dito na tayo. Saan natin ito dadalhin, Pepe?
Saan?
Yung bungo.
Diyan. Saan?
Kailangan po namin lumayo doon. Iba po yung pakiramdam, guys. Eh. Dito na lang. Saan?
Dahil pakiramdam namin na hindi kami safe doon sa pinanggalingan namin kung saan namin nakita ang bungong ito na may mga nakasiksik sa loob ng mga larawan. Minabuti namin na maghanap ng pwesto kung saan namin bubuksan isa-isa ang mga larawan dito.
Mga master, alam nyo ba na ang mga kriminal na namatay, mas mabisa daw pag nilalagyan ng picture. Eh, hindi naman natin masasabi kung kriminal to. Kawawa naman, pinaglagyan ng ginamit sa ano.
Aray, aray. Mulan eh.
Tabi-tabi, ingat, ingat. Dandahan. Dito ako. Diyan ka, para hindi makita yung pangalan nitong puntod. So ito na po.
Mananalangin lang ako saglit guys ha. Dito mo lang itukot, huwag sa akin. Sa pangalan po ng makapangyarihang Ama at ng kanyang bugtong na anak ay ingatan po ako. Patawad po sa lahat ng mga pagkukulang at sana po ay samahan niyo po ako at alisin po ang anumang diwang nandito sa paligid. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Hindi po ako nag-gloves mga master. Pasensya na sa mga sasabing maarte. Hindi na po ako nag-gloves. So, ang mga nandito,
Kaso punit siya.
pinagpunit-punit eh.
Dahil sa aking planong pagpapalit ng content sa sementeryo, iiwasan ko muna ang sementeryo. Hindi ko maiwasan na dalhin ako muli dito. O baka mayroon pa tayong kailangan tulungang mga tao dahil sa mga ganitong paraan ng kasamaan at magbigay alam sa mga tao na totoo ang kulam. Sa mga hindi din nakakaalam, ilang beses itong binabanggit sa Biblia o sa banal na kasulatan na ang pangkukulam ay libong taon nang nakakaraan na ginagawa. 2 taon din ang nakakaraan nang naitampok tayo sa KMJS dahil nga sa kulam sa bungo o mga pictures na na-discover din sa loob ng bungo.
Ala, lapit mo nga dito te. May nakasulat na pangalan sa likod. Rest in peace. Tamo mga ay mga picture. Oh my gosh. Buto ba to mga kamaster? Kahoy pala, hindi pala buto.
Pero sa sementeryong ito sa Mindanao daw siya pinakakinilabutan.
Ngayon, matapos ang 2 taon ay nakadiscover na naman tayo ng bago. At disclaimer sa videong ito na kahit ipakita natin ang kanilang mga larawan, ay nakita natin ito sa isang publikong lugar gaya ng sementeryo. Paunawa sana sa mga taong ilalahad natin ang kanilang mga pagmumukha. Wala pong intensyong masama ito, kundi ipanawagan lamang kayo na dinala ng walang pahintulot ang inyong mga larawan at dito pa sa sementeryong ito. At ito ay pinaniniwalaan kong isang pangkukulam. Naalala ko lang bigla nung bata pa ako. Ang alam ko sa pangkukulam ay ang mga manikang itim lamang. Pero dito ko nadiskubre sa Mindanao na gumagamit ang ilan dito ng mga bungo ng tao at dinadala mismo sa sementeryo dahil mas effective nga daw ang pangkukulam dito. At ang iba sa kanila ay umiiyak pa talaga para mas lalong effective. Matapos mo pa kayang mapanood ang videong ito ay maniniwala ka na ba sa kulam?
Wag.
Bakit?
Kusa na mo maano yan. Kasi parang may mga ano.
Paano kayo nilagay dyan?
Kaya nga, ano? Pinagpunit-punit muna saka isinut. Ang dami. Pakita mo BFF dito. Kung sino man ang makikita natin dyan. Ano ko po, ang hirap naman itong anuhin.
May mga name lang.
May mga name. Monel Bangla. May nakita kaming Monel Bangla. Sino pong nandito? Ayan, kuya. Kung... Ayun, ayun. Kita?
Mm.
Ayan, kuya, kung sino ka man.
Yan.
Ito pa po, may mga naka-face mask.
Mm.
Ngayon, hindi ko alam kung sino to. Hanapin natin yung kapares nito. Wala kayong awa. Meron Genoy, merong pinunit-punit eh, sinadya, no?
Mm.
Para kung sakaling makita ba, ma-discover. Ito?
May tao, Pepe, may tao. Tao, si Sally. May tao.
Hindi, okay lang. Ano yan?
Mm.
Pasimple lang, kunyari nagbibideo tayo. Ito po.
Mm.
Kita ba?
Mm.
Ayan, kung sino po yung nandyan.
Mm.
Pasimple ka lang, diretso lang. Hindi naman nila mano yan. Nakabidyo naman tayo. Masakit yung tiyan ko, BFF. Hindi ko alam kung bakit.
Ay, nakatingin dito.
Sila.
Dami naman yung dito.
Dahil masyadong maliliit ang pagkakapunit ng mga larawan na inilagay sa bungong ito, hirap din tayong pagbuo-buuin ang mga mukha.
Over isa-isa. Ang hirap eh. Kung sino lang po yung makikilala namin dito mga master or mabubuo, yun lang po yung ano namin. Pinuno yung bungo. Grabe kayo talaga. Wala kayong awa sa tao. Ayan, meron pang isa. Ayan, tiyak ito, buo ito. Pakita mo. Kita ba? Ayan, buo ito. May matigas eh. Parang may karayom pang nakatusok. Ito. Te. Kung sino ka po, inilagay po yung larawan mo rito sa isang bungo.
Lovely. FYI, itong bungo na to, totoo po ito. Bungo po, ayan.
Siyempre kahit ganito ka-extreme yung eksenang ito at ka-intriga, ay marami pa rin sa mga magko-comment ang hindi maniniwala. Pangungunahan ko na rin ang mga magsasabing scripted ang vlog na ito. Well, malaya ang kahit sinong mag-comment dahil itong video na ito ay maniwala man kayo o hindi, ang nais ko lamang ay makatulong sa maliit na paraan.
Grabe naman kayo talaga, oo. Wala kayong awa.
Daming nilagay no? Buti nagkasya dyan, dami naman yun, bebe.
Parang hindi.
Lubhang napakadelikado ng aking ginawa pero itataya ko ang aking buhay para sa nakararami. At naniniwala pa rin ako na pwede pang magbago ang mga taong ito o sila ay nadamay lamang. At mas pinaniniwalaan ko sa lahat ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Masugatan ka, yan.
Yan. Mamaya na namin titignan yan. Ubusin lang namin. Wala na. Wala kayong awa doon sa bungo. Inosente itong bungo na ito. Naniniwala ako inosente ito. Mabait ito. Mabait itong may-ari ng bungo na ito. Yan, umulan na po. So, ayan. Finally, naubos natin. Ilang minutes na dyan?
8, running 9.
Dami. Buksan to. So, ito po, lahat po ng nakitang mga picture na to, mga master, na pinagpunit-punit. Baka hindi na po namin mapag, ano-ano, isa-isa. Pero kung sino man yung makikita pa, ayan. Puro foreigner po eh. Karamihan foreigner. So, puro foreigner po yung mga kinulam. Comment below if you is this.
Yo, torko na ba? Nangutang guro na kabayad niya. Kailangan pakalamon para mamatay.
May power ng kadiliman eh.
Oh, ganito.
Hindi po kayo magtatagumpay.
Patay, patay talaga siya, bebe. Hindi siya.
Ano ba?
Ayan. Eh, patay ulit.
Eh, huwag mo itatapat yung kamay mo dyan sa ano. Dyan sa sensor ng ano, ayan.
Ito, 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 ito.
O, sa mata yan eh.
Okay, ito, ito.
<laughs>
Gago. Kaya pala.
Gaga. O, yan.
Yan.
Comment below. Hindi ko na po siguro titignan dito. Ang dami, mahirap pong anuhin eh, pagdugtong-dugtongin eh.
Bakit parang yung iba hindi picture? Parang picture ba yung lahat?
Picture gani, pakita mo.
Foreigner eh.
Mga Turko yung kinukulam guys. Siguro nagpakulam to yun ng mga Turko yan, BFF oh.
Sure ka ba naturo ko to?
Siguro yun yung mga ano,
Hindi nagbayad.
mga nagpapautang ng malalaki tapos kinulam na para mamatay na hindi na makasingil. <laughs>
So ito po. Sa ngalan po ni Jesus. Oh, parang pangkaraniwang bagay na lang sa kanilang pangkukulam, no? Talaga? Parang hindi ko mabuksan. Mahirap eh. Liwanag pa ba dyan? Ano ba? Hala. Ito. Ay, may nakatusok. Kaya pala matigas yung ano. May nakatusok din. Sa ngalan po ni Jesus. Ay, ito rin. Ito rin yung nakita ko sa Rosario.
Oo nga eh.
Siya rin to. Yung nandito sa bungo. Sir. Yan po oh. Hindi lang po sa Rosario yung itim kayo inilagay. Dito pa po sa bungo. Nilagyan po ng ano, may nakatusok pang karayom. Bunutin ko po ah. Ang pangalan mo ay Sir Jemboy Aldaya. Comment below po Sir Jemboy. Kung ikaw po yung nandito nakasulat. At ikaw din po itong nandito sa larawan na ito. Mag-comment ka po. Pagabi na.
Tayo.
Oo, Jemboy. Search ko kayo sa FB.
Oo nga eh, para malaman niya.
Oo. So, bunutin natin. Sa pangalan po ni Kristo. Makalaya po kayo, natulungan kayo kahit paano. Hindi po sa tulong ko, ito po ay iniloob po ng Panginoon na mangyari. Para po ay makaligtas kayo kung saan pa man. Kasi ako naniniwala ko totoo pong kulam. Anong awit ka na, BFF? Ako ngawit na yung kamay ko kakabukas. Charot. Buti kung pera tong binubuksan ko. Matigas BFF eh. May nakabalot eh. Anong gagawin natin sa bungo na yan after nito?
Balik doon. Kasi doon yan nilagay talaga. Apil ko dyan yan ang kinuha din nila.
Gumagamit pa kayo ng itim na tela para lang sa kaano. Alam nyo na guys, ay mga mahilig sa itim dyan. Charot.
Mahilig ako sa itim na damit.
Hindi siya maano BFF eh. Yan. Ay, si ate. Parang nakita ko na to kanina. Ate ba to? Babae, lalaki? Comment below. Jessel din eh. Pintuan eh.
Ano, umulan. Okay, kita?
Wait lang.
Nagre-record pa ba? Bunutin ko na pa yung picture. Yan.
Ano yung name niya? Giselle.
Jessel Pintuan din eh. Eh Pinuta. Ano? Jessel Pinut. Tinanggal ko.
Pinot.
Oo. Yan, umuulan na po. Okay na. So, guys, ito po. Sa ngalan po ni Jesus. Susunugin na po namin itong mga to.
Pasok niya sa loob sa kamasok.
Sabay-sabay na po. So, ito po yung bungo. Ito yung bungo na pinaglagyan ng mga larawan na ito na ginamit po, naniniwala ako sa kulam. So, yung mga pins dito, yung mga karayon, dito na lang po yan. Napakailam. So, ito guys, yung mga pictures na nilagay namin dito. Galing po dito sa bungo ay susunugin na po namin. So, nag-alcohol na po ako, nilinis ko na po yung aking kamay. Pasensya na kayo guys, kailangan ko magkamay eh. Pero mas naniniwala po ako na kapag sa panalangin pa lang malilinis po ito. Oh. Sunugin natin ito si Kuya. Kuya, kung sino ka man, lumapit ka sa, mag-ano ka, comment below ka.
Pasok ka, BFF. Mabilis mano yung ano.
Ginabi na po kami guys. Tignan nyo oh. Para lang po sa mission na ito.
Tuluyan na nga itong nasunog at paniniwala ko na kahit hindi man namin ito sunugin ay nakalaya na ang ilan sa mga inilagay o kinulong sa loob ng bungong ito. Nakakalungkot lang na kahit bungo ito ay deserve nito ang respeto. Pero ginamit ito sa kasamaan o maging sa paghihiganti. Ang sumpa sa walang kadahilanan ay walang bisa. Tanging panalangin ang sandata para harapin ang bagong umaga.